Oh. Sorry. I love you. One million. Ten.
Mga ka-showbiz, minsan kahit simpleng kulitan lang sa bahay, bigla na lang may mangyayaring hindi inaasahan. Ganito ang nangyari kay Drew Arellano sa isang video na ibinahagi niya sa Instagram. Makikita sa clip na masayang naglalaro at nagkukulitan si Drew at ang kanyang anak. Pero sa gitna ng kanilang bonding moment, biglang natusok ng anak ni Andrew ang kanyang mata gamit ang daliri. Kita sa video ang bahagyang gulat at sakit na naramdaman ng T V host, pero agad naman niyang ipinakita na hindi ito ganoon kaseryoso. Kahit medyo nasaktan siya, hindi niya pinalampas ang pagkakataon na gawing light at nakakatuwang alaala ang nangyari. At syempre, natuwa rin ang mga netizens na nakapanood. Sa comment section, marami ang natawa at nagsabing relatable ang eksenang ito, lalo na para sa mga magulang na madalas ring makaranas ng ganitong klaseng accidents habang naglalaro kasama ang kanilang mga anak.
I love you. One million. Ten. Ten one to ten one hundred. Smile. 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 Oh. Sorry.